Yan, imbag na bigat kada kaya aming kakabsat mga bunsoy. Andito tayo sa Pablo Ocampo Street, dito sa Vito Cruz, Maynila. Oh, ito, marami daw hele-helera kasi ng mga old houses dito. Ito, old ancestral house na to. Restaurant ginawa yung baba, Becky's Kitchen. Becky's Kitchen yung baba. Ito, luma-lumang bahay na to. Pero hindi siya open for public eh. May restaurant lang siya sa baba. Hanggang, hanggang dito lang tayo sa labas. Pero ang ganda, di ba? Ang tibay. Ancestral house talaga. Yan. Tapos sa baba, Becky's Kitchen. May restaurant sa baba siya. Becky's Kitchen. Yan. Upload videos lang, kakabsat mga bunsoy. Marami daw dito eh. Marami daw dito mga ancestral houses eh. Uh, kaya tatawirin natin ko hanggang dulo sa dulo. Yan. Yan. Meron pa ritong isa kakabsat mga bunsoy. Dali lang. May katabi pa siya. Ancestral house din. Ito, ancestral house din to. Halatado naman eh, di ba? Itsura niya, halatado. Ancestral house din to. Yan. Mga ancestral house dito sa Pablo Ocampo Street, Vito Cruz. Pablo Ocampo na siya ngayon, dating Vito Cruz. Vito Cruz na ngayon, dating Pablo Ocampo yata, hindi ko alam. Basta alam ko, Pablo Ocampo Street to. Tama, Pablo Ocampo Street to, dating Vito Cruz. Oh, yan. Ancestral house na naman. Yan, yan, yan yung luma. Yeah, babalik naman tayo. Dadaanan natin. Ito yung side. Yan. May restaurant sa baba. May Becky uh, kitchen sa baba. Yan, ancestral house din. Oh. Hile-hilera dito eh. Oh, actually kasi may nag-vlog na rito si si Kuya Fern. Yung YouTube, yung ka-YouTubero. Ayan. Marami dito. Dito lang tayo sa Pablo Ocampo Street. Tagos-tagusan yan hanggang Taft Avenue yan sa kabila. Uh, tagos ka na ng La Salle. Aabot ka na ng De La Salle University. Tawirin lang natin to. Marami daw dito eh. Mga old houses. <coughs> Tapos dito, punta na tayo sa may Intramuros. So, tagal na, tagal na rin ako hindi nakapag-ano sa Intramuros eh. Ito, mukhang luma na rin tong bahay na to. Pininturahan lang oh. Yan. Chang ano? Chang Amis Kitchenette. Yeah, mga, mga lumang bahay na to, mga lumang structure na to, mga balay na to. Ayun, yun, yung katabi rin, oh, mukhang mukhang sinauna rin yan, yan. Yung katabi. Yan.
Diba? Marami yata rito mga old houses eh. Ah, dito, may nakita ko isa. Yan, old house din. Marami daw dito eh. Pablo Ocampo Street eh. Ito, old house din to. Yan o. Yeah. Mga ancestral houses na to. Ito, mga sinaunang bahay to. Wala namang bahay na ganyan sa modern times ngayon. Ito, sinaunang tahay. Sinaunang bahay din to. Yan. Upload videos lang lahat to, kakabsat, mga bunsoy ha. So, nakita ko lang, nakita ko lang. Lumang bahay din. Labas tayo. Ulit. Sa main highway. Marami pa daw dito eh. Yes. Tapos dito sa Intramuros, then Quiapo. <coughs> Actually nga, hele-helera nga itong mga lumang bahay dito. Ito, lumang bahay din, oh. Ito, lumang structure din to. Ito, itong katapat ko, lumang structure din to. Yeah. Marami gaw talaga rito. Sa Pablo Ocampo Street. Yung vlogger kasi may nag-vlog si Kuya Fern, uh, ka-YouTubero, yung kasenaryo. Yan, oh. Eh, pero mukhang bibigay na tong building na to. <laughs> Oo, oh, anytime pwede nang bumigay itong building na to eh. Nakakatakot dito. Old structure talaga eh. Old structure na tong bahay na to eh. Diba? Dilapidated na talaga oh. Ah, lumindol na malakas, ilayo ng Diyos, bibigay na to. Meron pa doon eh. Banda ron, oh. May uh, isang pilang old houses pala talaga to. Hilera pala talaga. Ito, Dian Street. Yeah, Pablo Ocampo pa rin to. Pablo Ocampo Street pa rin to. Ito, Dian Street. Itong eskinita na to, maliit na kalsada na to. Dian Street. Yan, Dian Street. Dian Street, diba? Ito nga yung mga bahay dito, mga luma na nga eh, no? Mga old structures na talaga, yun, no? Ito, meron na naman. Mga lumang ano, mga lumang bahay. Yung mga sinaunang mga pagkakagawa ng mga bahay. Yan.
Tawiran lang natin ganda sa kabila. Ito sa may M R T. Balik na rin tayo. Balik ulit tayo sa Vito Cruz. Hello. Papakita ko naman yung mamaya yung De La Salle. De La Salle University. Pakita ko sa inyo gaano kahaba. Gaano kalaki ang De La Salle University. Babalik tayo sa Vito Cruz, ah, sa Taft Avenue. Pablo Ocampo Street to.
Aircon, ref, washing, T V, electric fan, laptop, C P U, monitor, ampli, component, battery.
Dating Vito Cruz.
Bumibili ng mga sirang aircon, washing, ref, T V, electric fan, laptop. Bumibili ng mga sirang aircon, ref, washing, T V, electric fan, laptop, C P U, monitor, ampli, component, battery. Bumibili ng mga sirang aircon, ref, washing, T V, electric fan, laptop, C P U, monitor, ampli, component, battery.
Yan ang diskarte ni Manong, oh, di ba?
Bumibili ng mga aircon,
Bibili siya ng mga lumang T V, component, yung mga yung mga ano ng computer, hard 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 drive ng computer. Eh, balik na rin tayo maya-maya. Oo, wala nang wala nang buhay rito.
Kuya, pwede na ng T V, sira na.
Tina, diniretso ko lang eh. <coughs> Mamaya-maya out na natin. Pupunta na tayo sa La Salle. Pakita ko sa inyo yung De La Salle University. Tapos punta na tayo sa Luneta muna, no? Luneta muna, lakad-lakad muna tayo sa Luneta. Okay lang. Sige. Habang walang init. Yan, oh. Ah. Ito, <laughs> Dilawan House. Dilawan Building saka Dilawan House. Kakaiba. Pero sinauna rin tong balay na to, no? Mga sinauna na rin to, yun, no? Itsura lang ng balay, sinauna na rin eh. Kulay dilaw. Kulay dilaw siya. Mm. Yan yung kulay ng balay, oh, dilaw.
Yan, old Dilawan house. Old Dilawan house. Diba? May itsura ng bahay. Kulay dilaw. You know? Yan, Dilawan house. Tapos may building sa likod. Dilaw din. Dilawan house na, di ba? Pero old structure na rin. Old house na rin to. Yan, old house na rin yan. Yan. Tapos sa kabila may old, may old building, di ba? Eh, di, yellow building naman sa kabila. Ito, yung ancestral house siguro to, kulay dilaw, di ba? Yan. Parke tayo. Patayin ko muna ha, kakabsat, mga bunsoy. Mamaya, ba mag-upload videos ulit tayo sa La Salle naman. Yung De La Salle University naman. Papakita ko sa inyo. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Maraming upload videos to. Bye-bye.